Dumaan na rin ba sa timeline mo ang balita tungkol sa dalagang natagpuan na nakabaon sa buhangin sa Capitol Beach Front sa Pangasinan?
20 anyos na dalagang nawawala at natagpuang patay at nakabaon sa buhangin sa baybayin ng Lingayen, Pangasinan.
Trending at pinag-uusapan ngayon ang karumal-dumal na sinapit ng college student na si Evalend Salting nito lamang mga nakaraang araw. Ang pangyayari ay isa sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon hindi lamang sa mga pahayagan, social media at grupo ng mga kabataan. Sino ba naman kasi ang hindi maaawa at manghihinayang sa isang maganda at matalinong bata na namatay lang sa karumal-dumal na paraan? Samahan niyo po akong alamin kung ano na nga ba ang update sa kaso ng pagkamatay ni Evalend Salting.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Sa unang tingin, kahit na sino ay mapapahanga sa maganda niyang mukha, simple, may magandang pangangatawan, morena at makinis na balat. Isang kagandahan ng isang Filipina. Ang dalagang ito ay si Evelyn Salting o mas kilala sa tawag na Evang, lalo na sa mga taong malalapit sa kanya. Bata pa lang si Evelyn ay mahilig na ito sa tabing dagat. Sa Anda, Pangasinan na kasi ito lumaki at ang Anda ay kilala sa magaganda at mapuputing dalampasigan. Lumaki si Evang na puno ng pagmamahal ng pamilya, lalo na ng kanyang mga magulang at kapatid. Palakaibigan din si Evelyn ayon sa matatalik niyang kaibigan, kahit saan ito makasalubong ninuman ay palagi itong ngumingiti bilang daan niya sa pagbati ng hello o kumusta. Masipag ding mag-aral at aktibo sa mga gawain sa school si Evelyn. Mula pagkabata hanggang sa magdalaga ito ay hindi nito binigyan ng problema ang mga magulang at mga kapatid. Simple lamang si Evelyn, bihira mo itong makikitang may makapal na kolorete sa mukha kahit pa nga may mga okasyon. Mas gusto nito ang simpleng itsura at nakatali ang maitim, mahaba at maalon nitong buhok. Kaya naman maraming kalalakihan na nagkagusto dito. Subalit sa lahat ng ito ay isa lang ang nakabihag ng kanyang puso, ang 20 years old na si Reynald Caracas. Tulad ni Evelyn ay nag-aaral din ang binata sa Pangasinan State University at kumukuha ng Bachelor sa Industrial Technology major in Electrical.
Si Evelyn at Reynald ay kapwa nagtapos sa Anda National High School. Nang makapagtapos ng high school ay nag-enroll si Evelyn sa Pangasinan State University at kumuha ng kursong Business Administration. Mula sa kanilang lugar sa Anda ay magta-travel ka pa ng 74 kilometers bago makarating sa Lingayen. Kaya naman ang mga mag-aaral sa lugar ay nangungupahan sa Lingayen at umuuwi lamang pag weekend. Ngayong taon ay nasa ikatlong taon na ni Evelyn sa kolehiyo. Isang taon na lamang at magtatapos na sana ito, subalit isang pangyayari ang pumutol sa mga pangarap ng dalaga. Kilala ang Capitol Beach Front ng Lingayen, Pangasinan. Matatagpuan ang lugar sa harapan ng provincial capital ng Pangasinan. Bagamat hindi maputi ang kulay green nitong pinong buhangin, ay maraming tao ang nagpupunta sa lugar para maglakad-lakad at lumanghap ng sariwang hangin. Ang lugar na ito ang nagsisilbing pasyalan at tambayan ng mga kabataan, lalo na ng mga mag-aaral sa Lingayen. Noong September 24, 2024, ay bandang alas 6:30 ng gabi, ay nakatanggap ng tawag ang kapulisan ng Lingayen dahil sa isang di pa kilalang biktima ang natagpuan na nakabaon ng kalahati ng kanyang katawan sa buhanginan sa baybayin ng Capitol Beach Front. Agad naman silang tumugon sa tawag. Kasama ang SOCO ay nagpunta sila sa lugar. Dinatnan nila doon ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Nakabaon ang kalahating bahagi ng katawan nito sa buhangin. Natagpuan ang katawan ng pamilya Ramos. Ayon sa mga ito, ay naglalakad sila sa lugar nang madaanan nila ang biktima. Bagamat may mga streetlights sa beach, ay may mga area na malayo sa kalsada at malapit na sa dalampasigan ang hindi na inaabot ng liwanag nito at madilim na pag sumapit ang gabi. Ang biktima ay agad namang kinilalang ang 20 years old na si Evelyn Salting. Una na itong nireport ng pamilya na nawawala matapos na hindi umuwi sa apartment at hindi rin ito pumasok sa school mula nang umalis noong September 23 ng gabi. Nag-alala din ang kanyang pamilya dahil sa hindi ito makontak at hindi na nagre-reply sa mga messages. Hindi ugali ni Evelyn ang pag-alis ng hindi nagsasabi kung saan ito pupunta. Hindi rin ito ugali ang matulog sa ibang bahay. Kung may pupuntahan man ay sinisiguro nito na bago sumapit ang alas 10 ng gabi ay nakabalik na ito sa tinutuluyan. Kaya naman nanawagan ang kanyang pamilya sa social media kung sino ang maaaring nakakita sa kanya. Sa panawagan ay nakalagay na huli itong nakita na nakasuot ng sky blue na jacket at blue na jogging pants. Ang damit niyang ito rin ang nakitang suot ng biktima nang matagpuan ang wala ng buhay niyang katawan. Agad na prinoseso ng SOCO ang crime scene. Napansin nila na maliban sa mga mantsa ng dugo ay basa ang damit ng biktima, marahil ay dahil sa ulan at sa paghampas ng alon. May sugat din ito sa kanyang ulo, kaya naman maliwanag na ito ay kaso ng pagpatay.
Agad na nagsagawa ng task force conference ang kapulisan. May mga na-assign para sa pagkalap ng mga CCTV footages. May na-assign para sa pagkuha ng statement sa ilang mga kakilala, kaibigan at pamilya ng biktima. May na-assign din para sa pag-iimbestiga sa kanyang background at maging sa paghahanap ng mga possible witnesses na nasa paligid ng beach noong nagdaang gabi nang mangyari ang pamamaslang. Dahil nga sikat na tambayan at pasyalan ng kahabaan ng dalampasigan na iyon ng Lingayen, ay marami rin ang vendor sa lugar, lalo na paghapon at gabi, kung kailan malimit magtungo doon ang mga tao dahil sa makulimlim na at nagtatago na ang mainit at galit na galit na araw. Base sa kanilang ginawang investigation, ayon sa may-ari ng apartment na inuupahan ni Evelyn, ay malimit itong sunduin doon ng kanyang nobyo sa gabi. Subalit bumabalik din naman bago ang curfew ng alas 10. Maliban na lamang ng huling umalis ito noong September 23 at hindi na nga ito umuwi sa inuupahan hanggang sa matagpuan na lamang ang wala ng buhay nitong katawan. Sa kuha ng CCTV sa lugar ay nakitang lumabas si Evelyn ng apartment. Nakita din itong pumasok sa isang convenience store kasama ng kanyang nobyo na si Reynald Caracas. Sa huling kuha ng CCTV, bandang alas 8:17 na ng gabi, nang huli itong makitang naglalakad patungo sa lugar kung saan natagpuan ang wala ng buhay nitong katawan. Bilang bahagi ng investigasyon ay inimbitahan nila sa tanggapan ng pulis ang ilan sa mga taong malalapit kay Evelyn para kunan ng statement. May iba naman na kusang loob na nagtungo doon para magbigay ng statement, kabilang na dito ang nobyo ni Evelyn na si Reynald Caracas. Maliban sa kanila, isa pang testigo ang dumulog sa tanggapan. Dala-dala ang mga impormasyon na magbibigay linaw sa nangyari kay Evelyn Salting. Ayon sa salaysay ng testigo, ay nasa lugar siya noong September 23, 2024 ng gabi. Nagtitinda siya sa lugar at isa si Evelyn sa kanyang mga naging customer. Bumili ito sa kanya ng isang bote ng tubig. Makalipas ang ilang minuto ay nagdesisyon siya na mag-ikot-ikot sandali habang wala pang mga customer at sa kanyang paglalakad ay muli niyang nakita ang dalaga. Napansin niya na may kausap itong binata at may pinagtatalunan ng dalawa. Sa pag-aakala na normal lamang ang pag-aaway ng magkasintahan, ay muli na siyang bumalik sa kanyang ginagawa. Nang lumalim na ang gabi ay muli siyang nag-ikot-ikot sa tabing dagat at muling nagawi sa kinaroroonan ng magkasintahan. Subalit nagtaka siya dahil sa nakita niya na ang dalaga na si Evelyn ay nakahiga na sa buhangin, samantalang ang lalaki naman ay naghuhukay. Hindi niya alam na wala ng buhay ang dalaga. Nagulat na lamang siya na mabalitaang may natagpuang katawan na nakabaon sa tabi ng dalampasigan. Kaya siya nagtungo sa station para magbigay ng salaysay.
Doon din ay positibo nitong itinuro ang kasintahan ni Evalend na si Reynald Caracas. Kaya naman ang mga sandali ding iyon ay agad nilang binasahan ng Miranda rights at inaresto si Reynald Caracas. Maliban dito, sa mga huling palitan ng mensahe ng magkasintahan ay napag-alaman ng mga imbestigador na ang dalawa ay may hindi pagkakaunawaan. Base sa resulta ng autopsy sa katawan ni Evalend, namatay ito sanhi ng tinamong sugat sa kanyang ulo, traumatic injury to the head, at may mga nakita ding punit o laceration sa maselang bahagi ng kanyang pagkababae. Sa mga nakalap na ebidensya at statement ng ilang mga witnesses, ay opisyal nang sinampahan ng kasong panggagahasa at pagpatay si Reynald Caracas. Bagamat ayon sa mga pulis ay patuloy pa rin silang magsasagawa ng mga follow-up investigations na makakatulong sa kaso. Ganun pa man, ang kaso ay kinukonsider na nilang solved. Kung may mga impormasyon at karagdagang suspect pa silang mahuhuli, ay agad naman nila umanong ipapaalam sa publiko. Ang pangyayari ay mariin namang pinabulaanan ng mga kaanak at pamilya ng primary suspect na si Reynald Caracas. Ayon sa kanyang pamilya ay mabait na bata, mabuting kapatid at anak si Reynald. Wala itong nakakaaway at hindi nasasangkot sa mga gulo. Kaya naman hindi sila naniniwala na may kinalaman ito sa pangyayari. Maliban dito, ayon sa kanila, ay maliit at payat ang pangangatawan nito, kaya imposible na mapatay nito ang biktima. Gayunpaman sa kasalukuyan, si Reynald Caracas ay nasa kustodiya na ng mga otoridad at naghihintay ng paglilitis. Hanggat hindi napapatunayang nagkasala at walang inilalabas na hatol ang hukuman, si Reynald Caracas ay mananatiling inosente. Ang pangyayari ay mabilis na kumalat at naging laman ng mga usap-usapan na naging dahilan, kaya naman ay nagkaroon ng sari-saring opinyon at espekulasyon ng mga tao. May iba pa na isinisi ang pangyayari sa gobyerno dahil umano sa kakulangan sa seguridad at mga streetlights sa lugar. Bagamat ayon sa inilabas na pahayag ni Governor Guico III, ang lugar ay may sapat na security personnel na nag-iikot. May mga streetlights din sa lugar bagamat hindi nito lubos na naaabot ang mga lugar, lalo na yung mga malalapit na sa dalampasigan. Ayon kay Governor Guico, bilang pagtugon sa hinaing ng mga tao ay magdadagdag sila ng mga streetlights at CCTV camera sa lugar. Sinabi din nila sa publiko na ang pangyayari ay isolated na kaso at ligtas ang kanilang lugar mula sa masasamang tao. Ayon sa kanya, ang kaso ay kinukonsider nilang crime of passion, kaya naman wala umanong dapat na ikabahala ang mga tao, lalo na ang mga turista na bumibisita sa lugar.
Sa kasalukuyan, ang katawan ni Evalend ay iniuwi na sa kanilang lugar sa Sablig, Anda, Pangasinan. Siya ay ihahatid sa kanyang huling himlayan sa Tori Tori Cemetery ng ganap na alas 8 ng umaga sa October 2, 2024. Mariin namang kinundena ng pamunuan ng Pangasinan State University ang pangyayari. Hanggang ngayon ay walang ibang nais sa mga taong nagmamahal sa kanya kundi makamit ang hustisya. Sa inyong palagay, may kinalaman nga kaya ang nobyo ni Evalend sa nangyari sa kanya? Tuluyan na nga kayang nakuha ng kawawang dalaga ang hustisya?
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.